Yan na isa, yan na. Ito, pag pwede ito, pwede ito.
Yan na, yan na video. Oh.
Pas naman ito ah.
Video. Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ngayong araw ay may maganda tayong gagawin. Wow! So, mamimili tayo sa mga Food Panda rider na bibigyan natin ng Evo helmet. Siyempre, yung pipiliin natin guys is yung hindi na okay yung helmet niya, ganon, yung hindi na safe. So, ito yung ibibigay pala nating helmet, GX1 Evo. Open muna natin ha, para mapakita ko sa inyo kung ano yung ibibigay natin. Yan guys! Oh my God, excited na ako. Sino kaya ang mabibigyan ng bagong Evo helmet? Wow! Bagong-bago! Fresh! Diba? Napakaganda guys! Sino kaya ang maswerteng makakakuha nitong Evo? So, let's go! Bago nga pala yan, order na pala tayo ng 5 Food Panda. Magkakaiba yung store para iba't iba yung rider. Titignan natin kung sino yung pinaka hindi safe na na helmet. Tapos yun yung bibigyan natin. Siyempre, pipiliin natin yun guys. Hindi naman pwedeng yung bibigyan mo ng helmet, eh yung maayos-ayos pa, diba? Yan, order tayo ng coffee. Pang merienda mga ante. Yan, isang order na nga tayo sa isang rider na nga yan guys. Place order and coffee on. Then, bibili naman tayo ng milk tea. So, place order. There na nga siya guys. Guys, order tayo ng donut. Last order, ayan, nag-order tayo ng sushi. Ayan, nag-crave ako ng sushi. So, last order na. Ayan, hintayin na natin na dumating yung 5 rider at titignan natin kung maayos-ayos ba yung mga helmet.
A few moments later.
Thank you po. Thank you po. Wala guys, naka-Evo din. Maganda yung helmet. Ayan.
Pas naman ito ah. Ayan ka.
Maganda ba helmet? Video.
Lawas man sila.
Ay, hindi naman ata sa akin.
Naman yan.
Dito ata. Tignan mo pag may tumawag sa cellphone, akin kapag yan.
Maganda ba yung helmet?
Kuya, ano yung order niyan? Yes po. Sige. Thank you po. And guys, second order.
<laughs> Yeah, boy.
Egg pie.
Wow!
Okay, video mga the helmet.
Maganda ata.
Thank you po. Guys, pangatlong order. Video. Yes.
Yan na isa, yan na. Ito, pag pwede ito, pwede ito.
Yan na video. Ano yan kaya ng yung akin? Ay, wait lang kuya. Helmet mo yan? May bibigyan lang po ako sa'yo, dyan ka lang. Kuya, oh.
Sige.
Hindi safe yung helmet mo, kaya sa'yo na to.
Oo. Ay, thank you, ma'am.
Ano masasabi mo, kuya?
Thank you po.
Ayan, open mo, open mo.
Thank you, ma'am. Ma'am, picture na po tayo.
Ayan, isuot mo naman, kuya. Ano, isuot mo ko lang. Ay, sakto, guys.
Sakto, ma'am.
Saktong-sakto yung helmet. Hindi na kasi safe yung helmet niya, kaya binigyan natin siya ng Evo helmet.
Thank you, ma'am.
Ano masasabi mo, kuya?
Ma'am. Thank you po, ma'am, Miss Igado.
Name.
Sa binigay yung helmet, ma'am, kasi yung helmet ko
Name.
Anong pangalan mo po, kuya?
John Ray Cariaga, ma'am.
Yan, Ray. Taga dito ka lang din sa Santiago.
Caloocan lang po, ma'am.
Ah. Sige po, picture po tayo.